Ayan. Ah. Ating uh, chicken curry. Ayan, oh, guys, oh. Ayan mga idol, ready to cook na yung ating uh, lulutuing um, chicken curry guys. Ayan, si Y P yung magluluto guys. Si Y P naman ngayon. So ayan mga idol, so iba-brown muna natin itong ating uh, chicken guys. Ayan. So ayan mga idol, so iba-brown lang natin to. So para medyo maganda siya tingnan at medyo matoast ng konti yung ating lulutuing chicken curry guys. Ayan mga idol, ah, binabaliktad na natin ah, para maging brown din yung kabila guys. Ayan. So ayan mga idol, so pwede na to. Yun. Lagay lang natin dito. Ayan. Ayan mga idol, so ito na, na-brown na natin ng konti yung ating chicken. Ayan, ah, lagyan lang natin ng butter itong ating ah, pinagprituhan ng ano, chicken. Oh. Igisa natin yung ating Uh, bawang at sibuyas guys.
Bye.
Ayan. Hmm. Grabe, napakabango guys. So ayan, lalagay na natin ang chicken guys. Wow, grabe oh. Halu-haluin lang natin ang uh, bahagya mga idol. Ayan na.
Luto na rin.
At isabay na natin itong uh, carrots at patatas guys. Ayan.
Konting water.
Yun. Then, so ayan, lagyan lang natin ng uh, konting uh, tubig guys. Yun. At antay natin uh, kumulo.
Eh, timpla.
So ayan, takpan muna natin hanggang sa kumulo at lumambot yung chicken. So ayan uh, mga idol, so pag uh, luto na yung chicken at na-check na natin yung tamang timplada, pwede natin ilagay itong ating uh, uh, pang curry powder guys. Yan, nilagay lang natin sa tubig para matunaw siya. Yan. Siyempre, halu-haluin lang natin ang bahagya. Then mamaya ilalagay natin yung gata guys. So yan mga idol, pag nabawasan na yung uh, sabaw ng ating chicken, pwede nating ilagay itong ating uh, gata para sa ating uh, chicken curry guys. Ayun, grabe oh. Yan, malapit na siyang maluto mga idol. Then halu-haluin lang natin ng bahagya para kumalat yung gata sa ating uh, chicken curry. Mga five minutes lang luto na to.
Ng thickener kasi
So yan mga idol, so ready na yung ating uh, chicken curry. Lagyan natin itong panghuling uh, panangkap guys. Yun, grabe oh. Yun, uh, pwede na nating uh, patayin yung ating uh, chicken curry guys. At ihain sa ating hapagkainan guys. Yun, grabe oh. Umuusok pa talaga.
So yan mga idol, ihain na natin habang mainit-init pa yung ating chicken curry guys. Grabe, oh, napaka-thicker ng uh, sabaw nito. Yun, no? Napakasarap. Oh. Wow. Oh, no? Napakasarap nito guys. Siyempre, favorite natin itong uh, pakpak guys. Ayan. Wow. Lagay na natin ng napakasarap na sabaw. Yun, no? At ilagay natin itong sili na pampagana sa ating ah, pagkain guys. Yun, no? Grabe, napakasarap. Let's eat! Grabe, umuusok pa, oh. Yan, no, guys, oh. Napakasarap nito.